Pa yung palatandaan ng Napindan dito sa may C6. Dito sa may C6 Napindan Bridge. Yan, yan siya. Saka itong mga stall dito, yung mga isda na nagtitinda rito, iyan ay ililipat dito sa bagong gawa. Ililipat sa bagong gawa, yung bagong gawang palengke. Yan, bagong second floor din na bagong gawa ng palengke. Yan, so yung mga tindahan na yan, yun nandyan sa gilid na yan, ay dyan yan ililipat. Ito yung sa C6 lang po ito, doon sa taas. Yan, C6 Napindan Bridge. C6. Ito yung bagong ginawang building. Ayan. Yan, hanggang sa dulo yan, hanggang sa dulo, gagawing market. So yung mga nandun nakikita nyo doon, ililipat yan dito sa bagong gawa na market dito sa Barangay Napindan na Taguig City. Okay. So, yun lang po. Good morning, good morning. Ito na yung kinalabasan ng ginagawang free waterways na project ng DPWH at ng MMDA. Dati, may mga kabahayan ito. Ngayon, tinanggal na. Yan ang mga poste, nakikita nyo. Tinanggal na yung mga yan. Ito. Yan, tinanggal na yung mga kahoy, yung mga pinatayo dito. At dito kasi minsan, dito nagpa-park yung mga, ano, mga bangka-bangka na nangingisda sa laot. So, ayan siya. Makikita niyo. Ang haba niyan, hanggang doon yan. So, hanggang doon yan, mahaba. Ayan. I-zoom na lang natin para makita ninyo.
Yan. Dati yan, puno ng bahay ito. So hanggang doon sa dulo yan. So tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy yan. Makikita nyo doon, tuloy-tuloy yan hanggang doon. Hanggang malilinis yung waterways dito sa area ng Napindan. Ang tubig na ito ay lalabas sa, yan, nakikita nyo, lalabas yan sa ano, sa Laguna de Bay. Yan. Ito yung tinatawag nilang Purok 5. Purok 5 ng Barangay Napindan na Taguig. At yun sa kabila naman doon, kikita nyo yung kabila naman doon, yun yung Purok 6 ng Barangay Napindan Ibayo. Okay, makikita nyo yung building niyan, yan yung building na BGC. BGC papuntang Makati City. Ayan. At ito yung daan ng papuntang barangay ng Napindan na Ibayo. Okay, so makikita ninyo mga bangka-bangka na lang yung mga nakaparada dito. Ayan, mga bangka-bangka na lang mga nakaparada dito. Mga nagbabangka papuntang laot ng Laguna de Bay. Ayan. At merong nakikitang bagong building dito. Nakikita niyo yung bagong building niyan. Yan yung tinatayuan ng mga market, yung bagong market na tinatayo dito sa Barangay Napindan. So hindi pa yan nag-ooperate at bago pa kasi yan. Okay.